Nakita niyo yung bungo guys.
Sige. Lusot na sa balo.
Dali. Tagal siya guys, kaya hindi tayo makalapit agad. Malayo pa tayo, hindi tayo mabalik. Hindi tayo makalapit. Nakaupo po siya sa tubig. Ayan, napasok guys. Napasok na ako guys. Napasok ko siya sa... Yan, tuloy. Inuupo na tayo. Basa naman po yung likod natin. Bigla nang bumuhos ang ulan. Saka kanina, napakainit sa umaga guys. Yung hapon, yan, ulan na naman. Kumakati po na muna natin. Ito guys. Creepy yan guys.
Bro. Creepy. Creepy. Dito ko. Bro. Creepy.
Hindi ako narinig guys. Bro! Buti nandito ka na.
Oh. Uy, nandito ka na. Kita mo ko
Bro, halika.
Kumusta bro? Nakita mo dito si ano bro? Mas Tarte, nakita mo.
Nakita ko dito si Costarte. Si Costarte, Costarte nakita ko dito.
Kita mo kanina.
Oo. Nakasakay siya ng motor. Pero nang sinundan ko siya dito, bigla na walang, na walang nawala. Baka gumagamit po ng tagulilong.
Kumakain ka pala ng saging bro.
Ha?
Saging bro. Sarap, sarap to bro.
Hindi. Hindi, kain ka.
Buti na bro. Buti na bro.
Wala naman akong pang ano sa'yo. Kakain ka.
Putol po ako bro. Kain muna ako bro.
Kain ka muna. Pero ingat ka. Baka gumagamit ng tagulilong si Gustarte.
Ah, sige.
Bigla lang siya nawala dito.
Ha?
Pero may balak siya bro.
Guys, kain, kain po tayo ng saging guys.
Bro.
Kain guys oh.
Parang may balak siyang kukunin ng bungo bro. Parang may balak siyang kukunin ng bungo. Kaya bantayan natin yan. Ha? Ano kayang, ano kaya yung bungo bro? Kasi kahit binasa ko na yun, nilublob ko na sa tubig.
Ha?
Nilublob ko na sa tubig. Gusto pa nilang kunin.
Baka may, may iba pang hinahanap sila sa bungo bro.
Kaya nga ako, kaya nga napunta ako dito. Kasi may banta na kukunin daw nilang bungo.
Hmm.
Baka may hinahanap pa sila bro. No?
Baka may hinahanap sila talaga bro.
Sige, kain ka pa. Wala, wala ka palang kain.
Kain muna ako bro. Nagutom ako bro.
Eh, kain ka. May.
May ano kasi bro, yan ang may ano bro.
Yung may langgam.
Ah. Guys, kain tayo guys.
Hmm.
Nagugutom po ako. Wala po akong kain kanina pag ano. Pag galing ko sa bahay kasi uh, nagmamadali po ako pag tawag ni Bro Duga sa akin.
Kasi kahit pag makita natin yung si Gustarte ngayon, hulihin natin. Ha?
Sana, sana bro, mawakasan na ang kasamaan ni Gustarte bro.
Oh.
Kasi yung anak ko, dinamay niya ang anak ko bro. Pumunta sa bahay, buti na lang ang anak ko wala sa bahay bro. Pag, pag nandiyon bro, siguro nakukuha niya na. Wala na siya, parang wala na siyang, hindi na siya nakakilala sa akin bro.
Pamangkin mo yun, di ba?
Oo.
Kaya nga ikaw yung ano namin na magdala dito. Kasi pamangkin mo yun.
Mm.
Pero nabalitaan ko nakatakas.
Nakatakas nga.
Oh.
Binugbog pa ako.
Binugbog ka?
Mm.
Si Gustarte guys. Tatapunan ako ng saging. Bro. Nakita na po namin si Gustarte guys. Punta siya ng balon.
Start. Ikutan natin siya. Habang parang hindi siya makakalataan. Ikot natin. Kung nakakalata yata. Umalis. Umalis siya sa creepy. Ingat ka. Ikaw yan, parang tatay. May dala na rin siyang kamera guys. Nagpa-vlog pang ako sa kanyang mga kalokohan. Sige. Buti pa i-vlog mo yan. Yung mga pinagkagawa mong mali. Para masubaybayan namin yung kinikilos mo at pinagkagawa mo. At madali ka rin namin mahuli. Ghost thirty. Huwag kang mag-alala. Ah, silent viewers mo, viewers mo ako. Ha? Titingnan ko yung mga upload mo. Para masundan ka namin lagi. Buti nga yung ginagawa mo. Kung nagsusubaybay ka sa mga video namin, kami rin ay magsusubaybay din sa video mo. Kaya mas madali ka namin mahuli. Ako, tayo guys. Go. Nasa Monggol. Monggol ka, Ghost thirty. Anong balak mo yan?
Ano ito?
Nakita niyo yung bungo, guys.
Sige. Lusog ka sa balon.
Dali. May baril siya, guys, kaya hindi tayo makalapit agad. Kahit malayo pa tayo, pwede na tayo mabaril. Kaya hindi tayo makalapit. Hindi natin baka uupo siya sa tubig.
Ah!
Ayan, napasok, guys. Napasok na ako, guys.
Oh!
Napasok na siya sa tubig.
Magwa!
Kaya ang mo. Demonyo ka kasi. Sige.
Ikit! Ibang ikit!
Ikit to. Sakit to, ikit. Kalitok mo to, ano eh. Gwapo pa kay buko. Sinsan na to, ano eh.
Badan ko yata yung kwarta sa pa. Ang bandido mo.
Yo!
Gwapo ko, no?
Oh! Yo! Bakit ang tagal niyo sumagot? Anong ginagawa niyo dyan? Tarantado kayo. Ah, parang wala na, marami paliwanag pa! Magdala kayo ng bihag dito! Dalawa! Dahil kailangan pakukunin natin dito ng kung anong nilagay dito sa mahiwagang balon. Bilisan nyo! Dahil pupunta pa ako sa kaharian ko!
Hindi niya alam, guys, kung ano ang lagay namin dyan.
Sige! Kailangan makuha ito kaagad.
Bobo talaga to.
Ha? Panlaban natin sa mga hunter. Mga supot! Sige, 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 sige! Ang ina. Ah, takot ako.
Malis na nga ako. Kailangan, kailangan namin sundan niya. Pupunta daw siya sa kaharian niya. Bro,
Punta rin sa kanyang taguan, bro.
sundan natin.
Sundan natin, bro.
Napasok siya, nakita mo. Napasok siya sa tubig pa lang.
Pasok yan. Kita mo napasok siya. Sundan na to, ah.
Tara!
Sundan na to, ah.
Jack! Dali!
Doon natin siya gugubain sa kanyang kaharian.
Saan na natin guys? Hey! Ah! Takas pang gago guys. Baka tumalan dito. Wala. Dito!